Ayan. Ups.
Ginawa niyang highway. Dito talaga eh, oh. Ayan oh. Ayan oh, nakabaon pa nga yung ano nila, kuko. Oh, ayan. Nakahulma pa dyan.
Nagano yan eh.
Ayan, kamusta po mga kabukids? Sana po sa inyo dyan ay walang mga kalabaw na pumapasok sa inyong mga bakuran, ano. At dito kasi sa amin, merong mga kalabaw na nakapasok. Kaya nandito kami ngayon ni Tita B. Tinutulungan niya ako para i-prepare at abunuhan itong mga tanim naming pechay. Dahil nung isang gabi ay merong pumasok na kalabaw dito. Kaya natapak-tapakan itong garden. Hanggang doon, no? Ito, nandito pa ngayon paa nila. Siguro mga ano to, tatlo, dalawang kalabaw. Kasi ang daming tapak eh. So ang gaganda na sana ng ating mga pechay dito. Yun nga lang eh, nadurog yung ibang tanim. Kaya nilalagyan namin ngayon ng abono para makarecover yung mga natumba at bumilis ang paglaki. Para pagbalik ng kalabaw, malalaki na.
Malalaki na. Binisita niya lang eh.
<laughs> Meron kasi nakapasok guys, gabi, hating gabi. Eh, hindi namin nabantayan. Kaya ayan. Tapos pati yung iba nating tanim, doon pumunta rin sa kalabasahan eh. Tsaka doon sa may sitaw, yung tanim natin doon ano to, mais na kain. Ayan. Pero buti na lang hindi niya kinain tong pechay. Tinapakan lang. Binungkal ko nga para mabuhaghag. Suminsin naman.
Sumakit na din.
Ayan. Ito po ay tinanim natin dito sa area kung saan pagtatamnan natin ng talong. Dahil kung matatandaan po ninyo, meron tayong pinatutubong talong doon. So, ang ginagawa ko eh, nagko-companion planting po tayo eh. So, ito yung pagtatamnan ng talong. Pero habang hinihintay natin yung talong na lumaki, ay naglagay na tayo ng pechay. So, saktong-sakto ito. Kapag tinransplant natin dito yung talong, kasi ngayon maliliit, ang bagal nung talong na ano eh, lumaki, yung pinatubo. Saktong-sakto, pag nilagay natin dito, ano na, yung pechay natin, eh, harvestin na. Harvestin. Harvestin. <laughs> Harvestin na.
Kaya titingnan natin kung ah, hindi, papakinabangan natin yung ano, yung lupa. Pakikinabangan natin bago pa mapakinabangan ng talong. Sayang kasi eh. Naghihintay na rin lang tayo. Lalagyan na natin yan. Kung yung nakaraan ang ginawa natin, mga talong na doon, mga talong na malalaki, naglagay tayo ng pechay sa ilalim. Ngayon naman, baligtad, inuna natin yung pechay para ano kagad, maibenta kagad yung mga ano na to pag naggulang na. Yups. Yun. Ang haba oh. Biruin nyo, sa dami-dami ng malalakaran mga kabukids, ito pa talaga yung plot ng ano na to, ang ginawa niyang highway. Dito talaga eh oh. Ayan oh. Ayan oh, nakabaon pa nga yung ano nila, kuko. Oh, ayan. Nakahulma pa dyan. Pwede naman siya dumaan dito sa gilid. Wala nakatanim. Tapos dito yung ating, buti na lang yung kamatis hindi niya nasagi. Hindi nila pinilit sagiin. Ito, meron pa dito. Yung tapak nyo. Laki. Malaking kalabaw yan. Yung tinatarget kasi nila, yung ano, mais. Yun ang kinakain nila. Eh dito meron tayong companion na mais sa kalabasa. Ayan. Ito, tapak ni rin nila to. Ito, nabali nga. Nabali yung mais dyan. Malaki na sana yan eh. Sana yung mais dito. Ito. Ito hindi niya naman nakita na kainin pero natapakan. Yun dyan, nakain. Sa may kabilang side. Malalaki na sana yan eh. Saktong-sakto sana yung tubo ng mais natin. Yung laki niya para makalabas sila dyan sa lago ng kalabasa. Dahil yung mais pataas eh. Kaya yun yung nailagay natin companion dito sa kalabasa. Pataas yung mais, yung kalabasa naman nasa ilalim. Yun, pati yun doon. Pero tutubo pa naman yan. Yun nga lang eh. Kumbaga sa tao na ano yan eh, nauudlot yung paglaki kapag nasisira yung dahon. Yan, dito dumaan. Pero mo, dinag-anan niya yan lahat ng ano na yan mga kabukids, yung kalabasahan na yan. Dinaanan niya. Pumunta pa siya dito sa ating mga sitaw. Yun dito talaga pinuntahan eh. Talaga sinadya, sinadyang puntahan ng kalabaw yung mais. Ayun pala ang kalabaw. <laughs> Nandito ko pa pala yung kalabaw? Ah, ito pala yung kalabaw eh. Dito siya dumaan eh.
Nagpa ka dito.
Yung sitaw, hindi nila pinansin, hindi niya kinain, pero yung mga mais eh. Favorite pala nila yung mais. Maliban sa palay. Kung may palay tayo ngayon na green, kakainin nila yon. Pero mais yung napagdiskitahan. Yan o. Kakapakita lang natin yan nung nakaraan eh. Sa vlog. Ayan, ubos. Pati dun sa kabila. Nadali. Yung malaki doon, oh, nadali rin. Yung pinakamalaki.
Hala, ito may kagat.
Oh, yan. Wag mong anuhin, wag mong hilain.
Ay,
Kinagat na nga, hinila mo pa.
<laughs>
Kalabaw ka ba?
ayun po.
Ayan na. So sayang. Tutubo pa naman nga, pero yun.
Wow!
Sayang, pang ano na sana ni Bilog yan eh, panlaga niya.
Ang laga ko sana yan eh. Yun pala eh.
<laughs> So yun mga kabukids, medyo hindi magandang ano, uh, pangyayari, pero okay pa naman. Nadaanan lang yung ating mais, sana hindi na makapasok ulit. Madalas nangyayari yan kapag ganitong ano, ganitong panahon na. Malapit na yung tag-araw, nauubusan kasi sila ng mga pakain doon, kaya siguro nabibitawan nila yung mga kalabaw nila at naliligaw dito sa amin banda. Problema natin yan every year.
Sa sunod ata ito, magawa nga rin.
Magabunga yan kung hindi makakain ng kalabaw.
Magalaki siya. Sobrang laki.
Wow.
Balik nga sa upuan ko. Sa upuan.
Balik ka na. Buti nga yung mga kamote hindi nila inano oh. Kinain ba to?
Inapak-apakan lang din.
Natapakan din pala to mga kamote. Anyway, buti hindi kinain, natapakan lang. Kaya okay pa rin.
Buti nga.
Buti nga. At buti na lang, naabutan ko yung kalabaw.
Kung nga. Mwah!
Kaya ngayon, tatalian ko na.
Uy, ay, ay.
<laughs>
Tumubo na rin mga kabukids yung mga tinanim ni Mama B. Na sitaw. Ay, yung iba pala ma, hindi tumubo, no?
Oo. Yung ano niya kasi, ah, yung parang ano siya, walang laman.
Mm-mm.
Makipis siya. At halos lahat tumubo. Malambot anuhin.
Buhaghag.
Mm-hmm.
Pero kapag tuyok-tuyo naman, sobrang tigas.
Sobrang tigas.
Kaya dapat laging basa. Yung ating mga kamatis dito banda mga kabukids, ayan. Namumulaklak na rin. Wow! Yung sa kabila marami ng bunga. Malalaki na. Pitasin ko na ba to? Pitasin ko na, no?
Yan, pitasin na natin itong mga malalaki. Para makaarangkada naman yung maliliit.
Arangkada, buswa.
Arangkada buswangga.
Yan ang mga slogan.
So, ayan mga kabukids, ito yung mga napitas nating kamatis. Papahinugin na lang. Okay. Kamatis! Bili kayo kamatis!
Marami, nakuha mo?
Sakto lang.
Ilang kilo kaya yan?
Mga ano siguro, dalawa. Mm.
Malalaki na rin. Oo, lalaki na rin.
May mga butas yung iba eh.
Ayaw mo nun, maliban sa lasa ng kamatis, meron ka pang malalasahang ano, something ano, meaty.
Something juicy.
<laughs> Juicy. <laughs> Okay lang yan, panggamit, makikita rin natin yan.
Wow.
Oh, lalaki na. Pitasin na natin guys. Oh, laki na. Pero maano pa siya.
Mura pa man.
Hmm, bata pa oh. Malambot pa ano niya. Oh. Oops. Lalaki na.
Ang laki-laki.
Laki-laki na. <clears throat>
Dito pa ma, meron pa dito eh. Kaso hindi siya kalakihan. Ito oh. Hindi maganda yung balat niya.
Oh, na ano to. Nadaanan to na putakti.
Mm. Tsaka ito yung nagkakain. Yan.
Ah, yung pagong-pagong.
Mm. Yan. Tatlo na sila.
Dito pa, ma. Meron pa tayong nakita dito eh. Ayan, oh. Malaki na rin siya. Tama, oh.
Natago din.
<laughs>
<laughs> Tago siya eh. Mainit nga naman eh. Oops. Oh. Meron pa siyang ano, design. <laughs> Apat na.
Plasma.
Ayan. Oh.
Ang ganda ng shape niyan.
Uh, nagputi-puti lang yung nakadikit sa lupa. Ay, ito na pura.
Ayan nga, ma, napurak. Sayang, no?
Ayan.
Eto, meron pa tayo. Sa susunod na batch naman sila. Ayan, ang cute.
Dami pa rin. Dami pa rin nag-ano, susunod.
Eto pa. Halos magkasing laki lang sila doon.
Dami. Ayan. Ups. Kalabasa at kamatis.
Yeah. Okay na. Na ano natin yung iba, na-recover natin. Naitayo, naitayo, naitayo.
Tayo tayo.
Ito rin lang yung paa ko, no?
Tigas na ako, nag ang bigat kasi ng kalabaw eh.
Mabuti ito naka-recover din.
Hmm.
Naapakan na siya eh. <laughs>
Tingnan mo yung pinagtapakan ng kalabaw, napakatigas na. Ang bigat ba naman, ilang kilo sila eh.
Kalabaw ba naman eh.
Kalabaw talaga na yan, problema lagi ah.
<laughs> Pasaway.
Pasaway talaga eh.
Lawak-lawak ng daan dito ba dumaan? Talagang <laughs>
Pasaway yung may-ari, kamo. Hindi yung kalabaw, yung kalabaw naghahanap lang din naman ng makakain eh. Yung may-ari talaga na yan. Pasaway ha. Kaya ako si Bruno, inaayos ko ang tali eh. Makawala man, pero mabilis ko na nahuhuli. At saka hindi nakakalabas sa ibang area.
Hmm. Delikado pag nakalabas sa ibang area, baka
Magbayad ka pa eh.
hindi lang kung karnehin siya. <laughs>
Oo, delikado. Tsaka makakapinsala ka talaga. Nang, biruin mo, tulad nito. Ang tagal-tagal mong hinihintay, di ba? Yung pag-garden. Tagal mong hinintay tapos ganun lang, isang iglap lang. Masisira nung kalabaw. Masama sa loob talaga nung nag, uh, ano, nagtatanim.
Kahit magwala ka pa. Wala.
Lalo pat hindi niya kalabaw.
<laughs>
Di ba?
Oo.
Kung kalabaw mo. Hmm.
Mapagpesensyahan mo pa ang kalabaw mo eh.
Tapos yung may kalabaw, galit pa pag sinabihan mo.
<laughs>
Magbakod kasi kayo. Ganun eh. Ikaw pa si Desi, magbakod ka kasi.
Yung tanim hindi nagalis.
Oo.
Okay, yan mga kabukids. Naayos na namin tong mga pechay. Marami lang nabawas. Tulad nito, wala na yung ano, oh. Wala na, yun ata. Wala na.
Nabaon na.
Pagbalik sa, ano, sa lupa.
Bumalik na sa ilalim ng lupa. Pero okay naman. So tingnan natin mga ilang days kung lalaki na ito ng mas malaki. Yan ang ating uh, companion. Intercropping with talong. Yung talong natin, update natin kung ano na nangyayari. Halos hindi na umalis sa lupa eh.
Sana yan na lang ang kanila. <laughs>
Matagal talaga yung talong mag ano, maglaki. Ito. So ito yung ating mga talong na pinatutubo. Yan, ito pa lang yung pinakamalaki na talong. Karamihan halos hindi siya lumalaki. Hindi ko alam kung anong something wrong. Siguro dahil bilad na bilad sa araw. Yun yung nakikita kong nakikita kong problema. Kasi yung lupa ay kaparehas lang din ng kamatis. Isang lupa lang sila, pero yung kamatis, yan, lalaki na oh. So yung, lu yung lupa siguro, ay yung ano siguro, hindi hiyang siguro yung talong dito na nakabilad. Kaya ilagay na lang natin siguro dyan oh, sa may kamatis at maliliman sila habang lumalaki. Matagal eh. So yun. Saktong-sakto yan mga kabukids para pag ano natin dun, bunot ng pechay, yung talong na ita-transplant. Alright? Aroy, nabunot! <laughs>